Magandang hapon mga ka-farmers. Ngayong hapon po ay pinasyalan na natin bukid. May napagawa po tayo sa ating preparation para sa pagtataniman ng palay. Ayan po, nag-arado na sila. Oh. Natapos na po isang pitak. Ito naman ang ginagawa nila. Habang nagapatubig na rin po. Tay, nagapatubig din kayo doon ano? Nagapatubig din ano? Ba. Lagyan po ng kanal para lumipat dito yung tubig. Medyo konti pa ang tubig sa baba. Silipin po natin yung pump. Ayun. Ba, natubo na yung sitaw. Ayun, dini po ang ating pump. Galing po yan doon sa sapa. Dami pa pong linisin dito sa ating bukid. Ay. Ayan, dini po ang diretso ng ating pump. Lakas, lakas ng tulo.
Ganda po ng tubo na ng sitaw. Oh, ayan po. Ayan, hanggang dyan po yung sitaw natin. Ayan, pinasyalan din po natin yung kabilang sapa. Ito po, tapos na rin pong araduhin. Salamat po at may magandang supply ng tubig din eh, oh. Maiiraos ere. Shout out sa masisipag ko pong kasama ngayon sa bukid. Silipin po natin yung baha sa ilog. Di po ako makadaan kanina. Ayun, naliit-liit na po ang baha sa ilog, oh. Kanina po lubog pa yung tulay na yan, ay, oh. Kaya dumaan pa ako ng sumangga para makarating sa bukid.